Ayan.
Diba?
Dito tayo ngayon sa opisina ni Mayor ha, Jesulito Galapon. Siyempre, tatanungin natin siya doon sa naka, ka- kalalabas lang na survey ng ah, Pulso ng Bayan, Hyphothesis Philippines.
Top ten na, yes.
Oo. Top ten ah, performer, top performing mayors no, sa Nueva Ecija.
Best performing, ah, yes. Yes.
Si Mayor ay nakakuha ng eighty-nine point four ba? eighty-nine point two percent at siya ang pang-sampu.
Point two? Ah, yes.
Ilan ang ano sa Nueva Ecija, Mayor? Ah, thirty-two.
thirty-two. thirty-two.
So sa thirty-two na kasama si Mayor sa top ten.
Naging top ten tayo.
Ito po ba yung first time na lumabas ang Guimba sa ano na yon? Sa survey na yon?
Hindi, hindi ko alam, hindi ko alam.
Mm-mm.
Ah, basta ang alam ko, nagulat ako kayo ng umaga, mayroong concerned citizen nagpadala sa akin yung survey na yan.
Mm-mm.
So, nung pinadala sa akin, natuwa naman ako.
Mm-mm.
Kaya ipinost ko kasi nag-survey sila February two?
February, ah, parang buong buwan ng Pebrero eh.
February two to, hindi ko ano.
twenty-one? twenty-four? Mm-mm.
And then, pero ako naupo, ah, Mayo.
Mm-mm. Mm-mm.
So, wala pa tayong one year.
Mm-mm.
Nakamit natin yung, ah, best, ah, top ten best performing, ah, mayor ng Nueva Ecija.
Mm-mm. Mayor. Mm-mm.
Hindi naman ako lang yan.
Mm-mm.
Siyempre, kasama ko yan yung ating mga empleyado ng munisipyo, kasama yung mga department heads na talaga mga mahuhusay naman sila sa lahat ng bagay sa kanilang mga department.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi kung di rin sa kanila, wala din tayo, di ba?
Mm-mm.
Kaya yan naman eh, pinapapasalamat natin sa lahat ng empleyado ng munisipyo, lalo na itong mga department head. At siyempre, higit sa lahat, sa ating Panginoon Diyos na siyang nagbigay ng prestisyosong pagkilala sa lahat ng ginagawa natin.
Mm-mm. Ano ba sa tingin mo yung nakita nung tao dun sa mga ginagawa mo in the past year na naging rason para sabihin nila na nagpe-perform ka bilang isang local chief executive dito sa Guimba?
Siguro, ang unang nakita nila yung ating, ah, A I C S, yung ating pagbibigay ng financial assistance, weekly financial assistance.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos nakita na siguro yung mga project natin at pinapasyalan natin. At nakita siguro nila yung pagbabara-barangay natin at tinatanong natin mga bara-barangay kung ano ang may tutulong.
Mm-mm. Mm-mm.
At siyempre, araw-araw andito tayo sa munisipyo.
Mm-mm.
Lahat kasi na nangangailangan ng tulong, ah, talagang open ang aking opisina at araw-araw po ako pumapasok.
Mm-mm. Ikaw mismo yung humaharap.
Oo, ako mismo. At, ah, siyempre, pera na lang pag mayroong seminar, siyempre wala ako.
Mm-mm.
Pero pag wala namang seminar, walang importante, andito ako maghapon. Ah, from eight to five, araw-araw.
Mm. Mm-mm.
Gusto kong ako mismo ang haharap sa mga taong nangangailangan ng aking tulong.
Mm. Yung, uh, visibility mo bilang, ah, mayor na nakikita ka ng mga tao.
Ah, isang factor yan, nakikita nila yung aking, ah, ginagawang pagtulong sa kanila.
Mm.
Siyempre, malaking factor dan yung mga empleyado ng munisipyo at yung ating mga department head.
Mm.
Mahuhusay silang lahat.
Mm. Mo to.
At hindi lang ano, ha?
Mm.
Hindi lang department head. Siyempre, nandiyan sa Sangguniang Bayan, sa pamumuno ni Diane Beltran, di ba?
Mm. Mm. Mm.
At yung mga konsehal natin.
Sinubukan mo bang alamin kung, ah, yung, ah, survey ah, institute or sur- survey, ah, company na yon ay, ah, face-to-face o online ginagawa yung ano?
Hindi ko alam. Ako nga nagulat din.
Mm.
<laughs> Ako nagulat din ito sa, sa ipinalabas ng uh, Hypothesis Philippines, Pulso ng Bayan, habang kami nag-aalmusal.
Philippines, mm. Mm, mm.
Uh, mayroon na concerned citizen sa Guimba na ipinasa akin yan at tinawagan niya ako na nag-congratulate.
Hmm. Oo. Na nakita yon tapos?
Hindi ko alam bakit nagka-congratulate.
Mm.
Noon pinadala niya yung ano, yung result. Ay natuwa naman ako at ang aking pamilya, di ba?
Mm. Hmm.
Nakalagay kasi voters ng uh, ng ang Guimba, voters ng Nueva Ecija ang pinagtatanong nila kung ano siguro yung nagawa natin sa sa ating bayan.
Mm. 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 Mm.
Kaya doon nila tinignan siguro na kung sino talaga yung top ten.
Mm.
Hindi ko na siguro kailangan pang malaman kung ano yung mga mga category.
Oo. Hmm.
Hindi ko alam kung importante sa akin.
Oo.
Nakita nila na nagpe-perform tayo dito sa bayan ng Guimba.
Mm, tama.
Yun ang importante yan eh. Yung pag-survey nila yan, malaking bagay yan sa akin.
Mm. Mm.
Na nakakalaki ng puso. Kaya lalo ko pang magsisighay pa. Lalo ko pagdadagdagan yung pagsisilbi ko dito sa bayan natin.
Oo. Oo. Oh, di siyempre ito tatanungin na rin kita, 'di pagka ganitong may mga surveys kasi, ah, lalo na parating na ang eleksyon, ang taon tanong ng taong bayan, tutuloy ka bang ma kakandidato next year, ay next election?
Mm-hmm. Siyempre, tatakbo ako.
<chuckles>
Tuloy-tuloy yung paglilingkod. At uh, depende yan sa partido namin, kay Governor Oyie Umali.
Mm. Mm.
Ako naman susunod kung ano yung sasabihin ng partido.
Mm.
Partido kasi ang mangungusap kung saan ako nararapat.
Mm. Mm.
At sabi natin kung ano sasabihin ng ating partido ni Gov Oyie, doon tayo at kung ano sasabihin ng taong bayan. Doon tayo susunod.
Hmm, mm.
Malalaman naman natin yan eh. Nasa Diyos ang tunay na daan kung saan tayo mapupunta sa labanan. Basta ako nasa partido at susunod kay Gov Oyie Umali.
Hmm. At sa taong bayan siyempre.
At siyempre, sa taong bayan, susunod tayo sa taong bayan at sa at uh, sasabihin ng ating partido.
Oo, oo. Mm. Mm. Um, yung pong recent na inilabas ng D I L G Central Luzon na Barangay, ah, Seal of Good Local Governance, tama po ba?
Yes.
Um, sa Nueva Ecija po iisang bay barangay lang ang, ah, nabigyan ng seal.
Oo.
Ngayon, Mayor, dito ba sa Guimba meron din ba tayong paghahanda na ginagawa para doon?
Ah, meron tayong paghahanda sa ginagawa natin sa Seal of Good, Go- of Good Governance.
Mm.
Ah, kinausap na natin lahat ng barangay captains na magtrabaho para makakuha tayo ng S D L G.
Mm.
Ang sabi ko sa kanila, sabi ko nga, yung top ten na performers, meron silang incentive galing sa aking sariling bulsa.
Mm, mm.
And then, nung nag-meeting sa Clark, sabi ko, hindi na top ten, top twenty-five na.
May incentive na.
At bibigyan ko sila ng personal incentives para Kahit pa paano yung pagod nila, yung pagtatrabaho nila, mabigyan natin ng konting kasiyahan, konting galak para sa kanila.
Mm. Meron ding incentive mula sa government yung mabibigyan ng certificate, 'di ba? Parang yung Guimba, oo.
Meron din, meron din, meron din galing sa gobyerno. Eh, pera sa gobyerno, pera sa aking sarili, sariling uh, kakayanan na ibibigay.
Mm, oo. Correct. Pila, mm.
Kasiyahan sa sipag na gagawin ng mga barangay officials sa uh, pagpepera nila sa Seal of Local Good Governance.
Mm. Mm. Paano ba yung preparation nun? Kasi sa Guimba mahaba-haba yung preparation nun, eh. Kung ito bang L G U natin tutulungan din yung mga barangay kung papaano sila makapag-prepare para dun?
Oo, oo, tutulungan sila ng ating L G U para makakuha sila.
Mm. Mm.
And kinausap ko naman na sila. O, ngayon nga, nagbabarangay ang ating mendro para tulungan sila para maiayos yung mga pangangailangan.
Mm, mm. Mm. Hmm, mm.
At hindi lang mendro, lahat ng mga department head may sipag yung mga yan para tulungan ng bawat uh, barangay sa ating bayan.
Mm. Okey.
So, sa mamamayan ng Guimba, uh, ipapakita ko sa inyo ang isang tunay na mayor na naglingkod sa ating bayan. Mm. Sa mga kababayan ko, huwag ko kayong mag-alala. Andito lang si Mayor DokLito Galapon na laging nagmamahal sa inyo.
May mga projects pa ba sila na pwedeng abangan?
Ah, may mga projects pa na ilulusad natin, hintayin na lang nila.
Mm.
Pupunta lang ako sa barangay mag sa mga projects na yan. May mga projects na yan eh. Alam mo, para naman sa kanila yan.
Mm, mm.
Talagang ginawa ng lahat ng mga department head, inaayos namin para makapagsilbi na sa ating bayan. Hindi lang naman ako, hindi lang mga department head, kasama rin ang Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Diane Beltran.
Mm, mm. Diane Beltran, hmm.
Oh. Salamat sa Hyphothesis Philippines, sa Pulso ng Bayan, sa ginawa niyang pagsusurvey at napabilang ang bayan ng Guimba sa top ten performer na mayor sa, sa lalawigan ng Nueva Ecija. Maraming salamat po. Diyos tiyagnina kadatayam amin na po.